Isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Normal lang daw po sa mga alagang baboy na magtatae kapag sobrang daming pinapakain ng feeds. Para atin pong maiwasan yung pagtatae sa ating mga alagang baboy po mga kaibigan, lalong-lalo na kapag mga biik pa lang sila, ay dapat talaga huwag po nating i-overfeeding. Kasi po yung overfeeding kasi, yan po yung isang sanhi kung bakit po sila nagtatae. Kasi nahihirapan po yung kanilang tiyan sa pagtunaw ng feeds. Kapag nagtatae po yung ating mga alagang baboy o alagang biik dahil po sa overfeeding, yan po ay makakause ng pagkabansot sa kanila. Kasi magkakaroon sila ng stress. Kasi po, mawawalan silang ganang kumain kasi masakit po yung kanilang tiyan. Para atin pong maiwasan yung ganyan, huwag na huwag nyo pong i-overfeeding. Kung gaano lang kadami ang kanilang mauubos na feeds mga kaibigan, o kung gaano lang po kadami ang dapat ibigay per head sa mga biik niyan araw-araw, yan lang po ang inyong ibigay. Huwag na po, huwag na pong damihan. Kasi kapag sobrang dami talagang feeds ang inyong ibinibigay at saka yung mga biik mo, yung mga baboy nyo po ay hindi po sanay sa maramihan ng pagkain ng feeds, natural po, normal lang po yan, na sila po ay magkakaroon ng pagtatae at saka sasakit po yung kanilang mga tiyan po mga kaibigan.